Kamusta naman yung buhay natin ngayon sa ating paglilingkod sa Panginoon?
Ah, ako naman, ah, paglingkod sa Panginoon, ah, basta't ipagkatiwala natin ang ating kabalisan sa Panginoon.
Mm.
Alam natin siyang kukupkop sa atin, hindi tayo pababayaan.
Mm.
Kaya sabi nga po niya, ibinubuka pa lamang ating bibig. Alam ng Panginoon kung ano po ang ating mga pangangailangan. Number one po, yung hindi po tayo nalalayo sa Panginoon.
Mm.
Kapag nasa Panginoon po tayo, uh, ang lahat ng bagay daragdag po, hindi tayo pagkukulangin.
Mm.
Kaya ipagkatiwala natin ang ating uh, kabalisan sa Panginoon. Huwag tayong matakot, huwag tayong mabalisa, sapagkat kasama natin ang Diyos.
Tama. So, sabi nga, uh, Kawikaan three five, kaya huwag ka magtiwala at buong puso at lubusan at huwag tayong manangan sa sarili nating karunungan, sa sarili nating galing, sa sarili nating uh, desisyon.
Amen. Yes. Yes.
So, dapat ipagkatiwala natin sa Panginoon yung ating pong buhay, siya yung tutulong sa atin.
Amen.
Yun, salamat sa Panginoon.
Um, kaya,
Akin naman po sa Isaiah forty-one ten, sabi nga po ng Diyos, huwag kang matakot, huwag kang malupaypay, sapagkat ako iyong Diyos na sumasa iyo.
Mm. Mm.
Kaya sa ating pong buhay, kailangan po huwag po tayo matakot, huwag po tayo mangamba, sapagkat ang pangako po ng ating Panginoon ay siya po ay sasa atin.
Mm.
Sasamahan po tayo, tutulungan po tayo hanggang katapusan ng sanlibutan.
amen.